Hello world! Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, Jeleah Hurry Vlogs. Ayan, kung bago ka pa lamang sa aking channel, sa videos ko na napapanood mo, please subscribe my YouTube channel para updated po kayo sa mga videos na i-upload natin. So, ayan guys. May gusto lang po akong i-share sa inyo na base sa aking na-experience dito kay Facebook Reels, ganyan sa page. Ayan, isi-share ko po sa inyo para sa mga nagtatanong kung mababawasan ba or mawawala ba yung mga views or plays doon sa video na buburahin mo. Ayan. So karamihan kasi guys, yung mga nare-restrict ni Facebook. Ayan, karamihan kasi kailangan talaga i-delete mo yung video na ano siya ni Facebook para hindi ka na maging restricted. Ayan. Kailangan mo talaga siyang burahin para bumalik na yung normal ng sa Facebook mo or sa Reels, ganyan. Kasi marami kasing nare-restrict ngayon guys. Isa na ako doon. So ngayon, hanggang ngayon hindi pa rin okay. So ang nangyari kasi sa akin guys, no, meron akong tatlong video na in-upload. Yung tatlo na yon, nag-viral talaga sila. So umabot po yun ng million, million views. Ayan. Yung isa 1.1, 1.1, tapos 1.3. So ayan. Nung nag-viral siya, as in sunod-sunod na talaga yung ano niya, yung pasok ng views niya, tapos kusa ka makaka-receive ng mga followers. Ayan, marami nagfo-follow sa iyo dun sa reels na yon. So ayan, ganyan kasi guys, pag nagva-viral ka, no, maraming pumapasok na mga followers. Ayan. So ayan guys, binura ko yung video na yon. Hindi talaga ako yan din ang nasa isip ko, kung mawawala ba yung views, sayang, yung watch hour niya, sayang, magbaback to uno ako. Kasi ganito kasi yung na-experience ko dito kay YT. So parehas, akala ko parehas lang sila, pero hindi pala. So ayan guys, panoorin niyo yung sa ano ko, sa dashboard ko ganito. Tapos kung makikita niyo yung Facebook ko, ayan, papakita ko sa inyo. Kunti na lang yung ni-upload ko na videos kasi binura ko na yung iba. So ayan, kung kukumputin nyo, hindi na po siya aabot ng ganyan. Eto siya. So ayan, nandito tayo ngayon sa aking Facebook. Ipapakita ko sa inyo ang mga videos ko guys. Ayan. Dati kasi, marami akong mga videos nga na in-upload. Tapos binura ko siya dahil na-restrict yung account ko. Ayan, tingnan natin yung reels ko.
Ayan, ito na lang, kakaunti na lang talaga siya. Hanggang dito. Ayan, mabibilang nyo lang talaga. Ayan lang siya. Tapos, karamihan kasi dito guys, yung mga nagamit ko na ano, na mga music is ano, copyrighted siya. So, hindi ko pa kasi talaga siya alam na ano, kasi dito sa Facebook, okay naman siya. So, para malaman nyo guys na copyrighted yung mga songs na ginagamit nyo, punta lang kayo sa ano, sa Google, doon i-open nyo yung Facebook account nyo. Makikita nyo yan doon guys, yung mga copyrighted na mga music na nagamit nyo. Tapos tingnan natin guys yung dashboard ko. Ayan. Ito yung dashboard ko. Umabot siya ng 3.6M, tapos 3.5 yung videos, yung reach, yung engagement, yung net followers ko. Ayan, so ibig sabihin hindi po talaga nawala yung mga nag-follow sa akin, nandito pa rin. Kasi dati kasi guys, kuan pa lang ako, 3,200 plus yung mga followers ko. Tapos ngayon umabot na siya ng kuan, 14,000. Ayan guys, no, dahil lang yan sa video na nag-viral, kusa talagang magfa-follow yung mga tao sa'yo doon sa mismong reels mo pag mayroon kang video na nag-viral. Ayan. Kasi dati guys, talagang nagsisikap talaga ako makipag follow to follow sa Facebook, ganyan. Kahit naman ngayon, ganun pa din. So, ayan, nakita nyo na. Tapos guys, nandito